Ayan. Nagpapakulo po ako ng munggo. Ayan. Ito po yung aking lulutuin ngayon, tanghalian. Ayan. Malambot na po siya. Mamaya igigisa ko na po ito. Ayan. Ito po ang aking lulutuin ngayon. Munggo muna po tayo. Munggo, munggo. Ayan. Ito po yung ulam natin ngayon tanghalian. Ayan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana ay naway hindi po kayo magsawa sa panonood ng aking video at pagsuporta. Ayan, marami pong salamat. God bless po sa inyo. Ayan, ayun, malambot na po. Mamaya gigisa ko na po siya. Ayan. Lambot na po siya. Ayan lang po. Ayan ang aking lulutuin ngayon. God bless.